Good morning sa lahat. Araw ng linggo ngayon, no? July twenty-seven. Ah, ito guys, as usual, ito, uh, ito na talaga yung ginagawa ko. Gagawin ko ano man yung nararapat. Kaya dito ako ngayon. Kaya live again. Maganda talaga pag may mga bumabalagbag. Mas madami ang ano natin, paliwanag pag ganun. <clears throat> Eh, may mga tao talaga na masasabi natin na sayang ang pinagkaloob ng Diyos sa mga tao ito. Bakit hindi nagagamit sa tama? As usual, si Alfredo na Galitsaw. Maraming salamat, Alfredo, sa mga message mo, komento mo. Dahil sa iyo, may paliwanag natin ang mga salitang ginagamit mo na sa iyo din tumatama. Unang-una, eh, bakit sa follower kayo magmi-message? Di ba? Bakit hindi sa akin mismo? Hindi naman kayo na-block. Hindi naman ako nag-private. Hindi naman nakalock ang profile ko. So walang dahilan para masabi ninyo na sa mga nagpa-follow o nag-share kayo magmi-message. Di ba? Ako hindi ko kayang, hindi ko pwedeng panoorin ang nasa live o sa profile mo kasi nakalock ka. Ako, lahat, kahit sino, pwedeng magbukas. Pwede mag-message, pwede mag-video call kung gusto.
Kung gusto mo nga mag-video call, tawagan mo ako. Kahit naman di tayo friends, makakatawag ka pa rin. Maraming gumagawa niyan sa akin. Hindi naman kailangan ipag-utos ko sa inyo yan. Kung talagang lalaki kayo kausap. Pero pag hindi kayo lalaki, ay talagang magtatago kayo o magkubli kayo sa palda ng kadiliman. Kaya pala ganun ka magsalita. Uh, puro komento ng komento, verse ng verse, pahina ng pahina sa Bible, ika nga. Dahil yun pala nangagaling din sa bibig mo. Sa pinorward mong misis doon kay Miss K, na hinahamon kita ng debate. Nakikita, <laughs> nakikita mo ano, uh, Alfredo, nagbabanggit ka ng mga debate sa sinasabi mo, hinahamon kita. Alam mo ba yung mga ginagawa mo? Debate yan eh. Hindi nga lang personal. Written debate nga lang ang sinasabi mo. Hindi man ako ang unang nakaharap mo, ang mga follower, pero debate yan. Kung alam mo lang, kung di ko alam kung nasa tama pag-iisip ka. Kasi meron nga kayong ipinaglaban eh. Di ba? Kung alam mo ang debate, kung ano talaga ang debate. Na sinasabi mo nga, naghamon ako ng debate. Hindi naman ako naghahamon. Kayo ang nag-umpisa. Pinapatuloy ko lang. Di ba? Sino ang nag-umpisa na magkomento dito sa page ko? Di ba kayo? Tapos sasabihin mo ako naghahamon ng debate. Once na magkomento ka, may pinaglaban ka, debate yan. Pero sa inyo, hindi, hindi matatawag na debate yan. Alam niyo kung bakit? Ang sa inyo, ang tawag niyan, argumentation. Argumentation kasi, pwede mong sabihin ang gusto mo sabihin without proven. Di ba? Without evidence. Ganun ang argumentation. Meron kang ipinaglaban, panindigan. Pero hindi mo kayang patunayan. Kasi sa debate, hindi pwedeng wala kang patunay. Kaya nga debate eh. Paano mo ito panindigan at ipaglaban na wala ka namang patunay? Di ba? Kasi ang debate kasi, sa the end, mayroong makikinabang.
Merong hantungan ba, ika nga, para matuldukan kung ano yung ipinaglaban. Nako po, Alfredo. Alam mo yung mga ginagawa mo? Parang sinabi mo, hindi nakapag-aral. Ano, siguro batang elementary siguro, alam nila kung ano ang debate. Pero ikaw, natapos ka sa pag-aaral, iwan ko, itanong mo sa abogado kung mali ako. Tanong mo sa abogado ninyo, kilala ninyo, kung ano ang kaibahan ng argumentation at saka debate. Sa akin, ang argumentation, sa pagkaintindi ko, kung hindi ako nagkakamali, ang argumentation, ito yung ipaliwanag natin kung ano yung gusto natin. Panindigan natin na ito ang tama. Kahit walang patunay. Yun yung argumentation. Kaya nga, ang argumentation walang katapusan eh. Hindi matuldukan. Kasi puro argue. Sa words pa lang ang argumentation, walang hangganan, walang katapusan. Di ba? Kaya tinatawag argumentation. Mag-argue ka lang mag-argue, wala, walang katapusan. Kasi pinagpilit ninyo both side. Pero ang debate, iba ang debate. Kasi pag sinabi mong debate, meron kang topic na ipinaglaban, panindigan, at dain patunayan mo na tama ka. Yun ang debate. Babanggit kayo ng debate, hindi mapakala ninyo alam kung ano ang ibig sabihin ng debate. Ngayon, yan sabi mo, madami kang kaibigang C F D. Nagagaling pala sa bibig mo rin. Kaya pala ganun ka magkomento kasi kakampi mo mga C F D. Di may mga C F D dyan. Kung ano mga sinasabi niyan. Ha? Lasyaw. Salahula na mag, makipagpalitan. Puro salita, puro Bible. Sinabi ng verse na to, sinabi ng Bible na to. Di ba? Puro kayo, yun ang argumentation na sinasabi ninyo. Yung ginagawa ng mga C F D, hindi naman yan debate. Kung nag-isip ka lang. Kaya nga hindi ako nag, ano, na komento sa mga ano na yan nila. Kasi wala naman din, walang saysay yan eh. Puro lang palitan. Yun ang tinatawag na argumentation. Doon ka natututo. Kasi sinabi mo nga, dami mong kaibigang C F D. Lumabas din sa bibig mo na doon ka natututo, yun ang natutunan mo. Kahit saan mo titingnan, kung may debate ba dyan sa ginagawa ng mga C F D na yan.
Wala naman silang patunay eh. Laway? Verse? Hindi yan patunay. Alam nyo, pag gumagamit kayo ng Bible, ang ginagawa ninyo, nag-argumentation kayo based sa kwento. Kaya ang debate ninyo na sinasabi, ang argumentation para sa akin, walang katapusan. Asaran. Yun ang nangyayari dyan sa argumentation na yan. Kasi, pareho kayong mga both parties, wala kayong patunay. Puro lang kayo based sa verse, puro lang kayo verse sa pahina, verse o sa Bible, o anong klaseng Bible ang titingnan ninyo. Pag hindi ninyo alam, titingnan niyo sa ibang, ibang Bible, ibang verse. Di ba? Sa daming Bible na sa, sa tao, palagay mo lang mga one hundred fifty o sixty ka Bible lang yan. Saan doon ang totoo? Di ba? Tayo sasabihin, itatanong ko sa inyo, paano mo mapatunayan na ang Bible na binasa mo ay galing sa Diyos yan? Di ba? Na samantala ang Bible, tinawag ng Diyos na libro at punong-puno ng pagbabago, kaya libro na. Paano mo mapatunayan yan? Na ang Bible na binasa mo, na sinabi mo na galing sa Diyos, na ga- galing sa Kanya talaga yan. Samantalang kailan ka lang pinanganak, na ang Bible na sinulat ng tao, two thousand years na ang Bible. Huwag niyo sabihin na two thousand years before Christ. Kasi nabuo ang Bible after Christ na yan. Oh. Naghahamon ka pa na gusto mo malam, pagdebatihan natin kung sino ang founder. Di ba? Yung founder ninyo na sinasabi ninyo sa Katoliko, si Constantine, Muslim yan eh. Siya ang founder ng Katoliko. Tapos sasabihin pa ninyo, ang nag, nagtatag ng relihiyon Katoliko eh, binuo ng ni Jesus Christ. Kung wala si Constant-, Constantino, si Constantine, na magtatag ng relihiyon Katoliko, eh anong Katoliko na meron tayo? Di ba? Ngayon, kung sabihin mo yung mga Manalo, Iglesia ni Cristo, Quiboloy, o ano pa yung ibang relihiyon. Sabihin nyo man lahat, kung alam niyo kung sino mga founder na yan, <laughs> hindi, hindi ako interesado niyan. Kasi nasa paniniwala ko yan, na ang tao natuto magtatag ng relihiyon Dahil natuto silang humanap ng pera gamit ang salita at pangalan ng Diyos. Dito kasi mas madali ang pera. Kaya tao, basa ng basa ng Bible. Hanggat na hanggat nakabisado niya, nabihasa ang Bible, kaya nagtatag siya ng reliyon. Pagkabihasa niya, nagparni siya ng real, ano, Bible, ika nga, pinabokbay niya, o ito yung Bible. O, di ba? Pero marami na siyang ni-revise. Maliban sa mga ni-revise ng mga Santo Papa, every fifty years, ni-revise nila yan, ang Bible. Plus itong mga nagtatag ng relihiyon, kumukuha doon sa mga sinulat noong mga tao noon, kung ano yung mga words na dapat nilang pick upin at i-delete, yun ang gagawin nila at ipabook by nila. Yun yung sasabihin nila sa mga membro, ito yung Bible. Ngayon, itong mga bagong sibol, yung mga tao una na na-convince nila, na hindi nag-isip ng tama, ipinamulat na ito ang Bible na paniwalaan, the Bible, Bible yung Iglesia ni Cristo. So naniwala, hindi na mag-usisa yan. Hindi na yan makipag-argue. Kasi naniwala doon sa dawi na magsalita ang tao, matamis na magsalita o ano man yung paduway na magsalita o mamigay ng isang kilo pag mag-attend ka sa ano. Kasi yun ang ginagawa nila eh. Mag-attend sa simbahan nila, magbigay una ng isang kilo, ano, apat na kilo, tagkilang kilo yan, mga dilata o mga noodles. Yun ang unang ginagawa niya. Para tao mahikayat. Ngayon, magpapaniwala na yon, pag nabautismo ka na yan, wala na yon. Hanggang doon lang yon. Tapos kayo na naman ngayon ang hihingian ng tithe, abuloy. Habang buhay yun na yon. Ganun ang reliyon. Ngayon, itong mga anak ng mga taong ito na hindi nag-isip ng tama, kapamulat na reliyon nila, ito yung Bible, ito yung Bible. So, ang mga bata, ang alam, yun ang talaga ang tama. Kasi kaya nga nasa turo nila eh. Yung mga ano na yan, nasa turo yan. Na di, hindi kayo makinig sa ibang ano, ng hikayat. Kasi false prophet yan. Ito yung gamit ng false prophet. Ginagamit ng san, bilang sandata doon sa mga taong nangaral. Kasi nga, kapag paniwalaan yun, eh wala na magsimba sa simbahan nila o simbahan ninyo.
Sino pa ngayon ang kolektahan ninyo ng pera? Wala na, di ba? Kaya ito yung false prophet, nilagay na sa lahat ng naggawa ng Bible. Ito yung ginamit nilang sandata para ang tao hindi maniwala. Kaya kung marinig ninyo yan sa pare, false prophet, false prophet. Sabi ng pastor, mga false prophet yan, false prophet yan. Pero ang hindi naisip ng tao, sa una pa lang, yung mga pare pa lang ninyo at mga pastor ninyo, sila na yung false prophet. Di ba? Bakit? False prophet. Sinasabi nila, ginamit siya ng Diyos. Sa anong paraan o sa anong patunay na ginamit sila ng Diyos? Meron ba silang katibayan? Meron ba pinagkaloob ng Diyos sa kanila na hindi magagawa ng ordinaryong tao? Kung balikan natin yung mga apostol, lahat sila may kayang gawin na sinasabi na kausap nila ang Diyos na hindi magagawa ng ordinaryong tao. Kaya pinaniwalaan sila ng propeta. O di ba? Ngayon, yung mga pare ninyo, ano ba kayang gawin? Mana-mana, ika nga, basta pare, nakapagtapos ng ilang taong pag-aaral, pag naordinahan na, pare na, ginamit na sila ng Diyos. Napaka-inutil mo mag-isip, Alfredo. Tapos ipagsigawan na nila, ginamit sila ng Diyos. Pinag-utosan ng Diyos. Paano mo iniisip yun? Ibig sabihin ng isang taong ginamit ng Diyos, pag meron ng kapareho na tapos sa pag-aaral, mamanahin niya yon. Katulad ng ibang relihiyon, ang tatay yung founder. Ngayon, pagdating sa anak, siya naman ngayon yung inutusan ng Diyos. Ganun kayo kainutil mag-isip. Kaya yung mga C F D pinagmamalaki ninyo, mga inutil mag-isip yan. Di ba? Magsalita pa lang kayo, debate na. Anong debate sinasabi ninyo? Argumentation yan, iho. Kung alam mo lang. Ako, hindi ako bihasa sa batas o hindi ako biha-, mabihasa mag-interpret ng salitang mga malalim. Pero based lang sa words na lumalabas, na bigkasin natin, malinaw doon, argumentation. Dahil ang mga pinagtalunan ninyo, walang patunay. Yun yung argumentation. Walang patunay na bawat sinasabi ninyo. Hindi matuldukan. Di ba? Kaya nga yung mga nag-aaway, eh, nag-a-argue eh. Kanya-kanyang katuwiran. Kaya nagsuntukan na lang.
Di ba? Kasi di natulukan eh. Wala nang patunay eh. Sa mga sinasabi eh. Puro salita. Ngayon, pag napunta kayo doon sa barangay, kasi nagsuntukan, anong hanapin ng barangay? Anong patunay ninyo? Wala. O yun ang argumentation. Di ba? Ngayon, kung na-argue kayo, tapos meron kayong patunay sa sinasabi ninyo, pagdating sa barangay, sinong papanigan? Yung may patunay. Ibig sabihin, kayo yung nag-debate. Di ba? Kasi natulukan yung pinaglaban ninyo eh. Ngayon si F D ninyo, wala yan. Argumentation ang meron sa kanila dyan. Bakit? Wala naman silang hawak na patunay eh. Sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos. O ano ngayon yung patunay no sa sinabi ng Diyos? Sa verse pa rin? Sa verse pa rin? Ako, kung sinabi niyo anong patunay, nandiyan, nagkalat. Sa laman pa lang ng power of mind, sobra-sobra na. Naisulat ko, nagkatotoo lahat. Tapos sasabihin mo, anong patunay? Ngayon, based po, based din sa mga turo ninyo at dito sa turo ko, kaya ko patunayan na hindi totoo ang tinuturo ninyo. Doon pa nga lang sa ipagdasal ninyo, hindi po totoo, kaya ko patunayan, hindi totoo. Based din sa kwento ninyo. Kasi nga, kung tunay nga ang ipinagdasal na turo ninyo, dapat ang tao na bago na. Wala na ta- dapat masama sa mundo kasi pinagdasal ninyo. Isang patunay yan na fiction ang turo ninyo at katang-isip lang ang tinuturo ninyo. Sa inyo din tumama, sa inyo din bumalik ang turo ninyo. Ganun ang simpleng patunay na hindi totoo. Kasi kung totoo yan, na sinasabi ninyo, eh dapat walang manluloko, walang mamatay tao, o tapos na yung mga gera sa paligid. Kasi hindi pa tayo pinanganak, gera na yan kahit saan sa Middle East. Ngayon, lalo pa nagdagdagan. Gera na naman sa Cambodia at saka sa Thailand. O, ngayon, yung dasal ninyo tungkol sa gera sa Ukraine, hindi pa natapos. Yung gera sa Middle East na more than fifty years na, hindi natapos. Di ba? Ang gera sa Israel, hindi natapos. Nasaan yung paniniwala ninyo na ipagdasal ninyo? Ngayon, huwag mo sabihin, hindi kayo nagdasal. Sa nakita ninyo na nasalanta ang mga tao na namatay, mga ari-arian nila nangawasak. Huwag niyo sabihin, mga pare at pastor niyo hindi nagdasal ng ipagpray, ipagdasal.
Kung powerful ang dasal ng isang tao, isang dasal lang ninyo. Kasi sabi nga ninyo, ang pagdadasal na pagsama-sama ay narinig ng Diyos. O sama-sama yan, lahat ng simbahan sa buong Pilipinas. Sa Pilipinas pa lang yun. Kasi sinasabi nga ng survey na ang Pilipinas ay eighty porsyento ang Katoliko. Sa daming nagsisimba, sa daming mga pare, sa daming simbahan, sa daming mga ibang relihiyon, nagsama-sama magdasal sa loob ng simbahan na Panginoon, matapos na sana yung gera sa Ukraine, matapos na sana ang gera sa Israel o sa Middle East. Ilang taon na nakalipas? Di pa natapos, di ba? Nasaan yung dasal na sinasabi ninyo? Di ba? Isang dasal lang ninyo, isang araw, o isang misa, tapos na. Nabago ng isip ng mga leader na yan. Pinahinto na yan. Bumait na yan sila. Wala nang mga missile na pinakawalan. Kasi nga, sinabi ninyo, ang dasal na magsama-sama is powerful at mapakinggan ng Diyos. Pero hindi nangyari. Yan, isang patunay yan na inutil ang tinuturo ninyong dasal. Yun yung fiction. Bumabanggit kayo ng fiction, hindi pala niyo alam kung ano ibig sabihin ng fiction. Di ba? Yun ang kathang isip. Bumabanggit kayo ng kathang isip ko lang yung mga nagagawa ko, tapos hindi nyo naintindihan kung anong kathang isip. Hindi nyo mai-apply sa akin ang kathang isip. Kasi yung sinasabi ko nagkatotoo. At ang sinasabi ko may basihan, ay may batayan. Tapos, ito pang sinasabi mo, naghahamon ako ng debate. Naku po, nasayang yung utak mo. Para ka isang manikin. Tao, katingnan ka kumpleto. Yung pala, empty pala ang utak mo. Oh, tama ka. Brainless ang tingin ko sa'yo. Yung mga komento mo. Naghamon ako ng debate, samantalang ikaw ang unang kumubate dito sa mga, mga follower. Di ka nga nag-direct sa akin. Pero ako ang pinotarya mo. Why sa kung kumukomento ka, naghanap ka ng argumentation. Hindi debate yan. Argu- hindi yan debate ang sinasabi mo. Argumentation yan. Ulit-ulit ko sinabi sa'yo yan. Titingnan mo kung anong definition ng argumentation. At saka definition ng debate, kung ano ibig sabihin yan. Kaya pala ganun ang utak, ng takbo ng utak mo. Dahil nandiyan ka pala na belong sa C F D. C F D ninyo.
Hawsyaw. Magsalita wala sa tono. Basta makapag, makapa, makasagot lang, makapagsalita lang. Walang patunay, puro, puro lang Bible ang basihan, puro lang verse kung ano man. Isipin ninyo mabuti yan. Yung mga tao na yan, yun yung sinasabi ng Diyos na mag-ingat ka sa darating na panahon na yung mga taong gagamitin ka para kumita sila. Ito yun. Ang mga tao na to. Kasi pag ang tao maniwala sa mga yan, eh, mapaniwala doon sa relihiyong ipinaglaban nila. Ganon yun. Kaya sa sunod, pag mag-message-message ka, i-direct mo sa akin. Kung gusto mo, tawagan mo ako sa live. Mag-video call tayo. Hindi yung sulat-sulat. Ka, di ka ba napapagod magsulat ng mahabang sinulat mo? Samantalang tawagan mo lang ako. Isang click mo lang, video call. Basta nandito ako sa harap ng computer. Check. Masiyahan ka. Sa harapan mo mismo, sasabihin ko, inutil ka mag-isip. Di ba? So, yun lang, ano, uh, Alfredo. Kung sabi ko sa inyo, sayang ang pinagkaloob sa inyo ng Diyos na hindi ginagamit ninyo sa tama. So, sa lahat ng mga nanood, God bless sa inyo lahat. And more power. See you soon.